Ano ka?
Oh, makikipag-retrihan.
Ano ka? Di mo ba kilala si esiw? Ang dating sisiw?
Sa baba pa.
Ala, walang leash!
Ay, gago ka, Wise. Bakit nandiyan ka?
Ay, oo nga.
Nandito ka kanina eh.
Hindi kasi marksman eh. Marksman, di ba ganun? Naku po, naku pa ni B.
Yan, nasa naman X P yung ay.
Ay, nire-retry nga pala nila to. Naninibago ko sa M L.
fourteen? Ako din.
Ay, ako din, naninibago ko. Nasanay ako sa Wild Rift.
Si Tori, umaka ako din. <laughs>
Bago ako lately.
Wow.
Wow!
Wow! Galit na galit.
Invade! Gago, nag-i-invade sila, men.
Wait lang, Wais. Parang iba yung control ng lag ko.
Gago, wag mo kunin, B. Yung stock ng jungle ko.
Parang ang lag ko. Wait lang, Wais. Parang ang lag ko nga eh.
Naku po, nakuha tuloy red ko. Naninibago talaga ako sa M L, Lods.
Gagi, nasanay ako sa Wild Rift, Wais. Yung control.
Kinukuha ni Sinib yung ano ko, jungle ko.
Promise.
Hindi, may, nakalimutan niya, is, ini-stack yung retry dito.
Wais, hindi mo kasi nilalasit. Magkaiba yung kinukuha ko sa hindi mo nilalasit.
Tara, Tori!
Patay yan. Oh, saka mo.
Eh, X P Real.
Yay!
Oh my God! What are you doing, my friend?
Nang iba ba yung settings ko? As in, parang iba yung control.
Tara nga, Tori.
Nasabi ako kasi iba yung pagtutok sa ano eh.
Ayun na, mabubuhay pa.
Sakit.
Oh my God, nagay.
Ang weird, ang weird nung M L.
Oo, ang weird.
Yan.
First time na lang natin after two months.
Oo, nasanay ako sa Wild Rift.
After two months, guys, first game natin.
Oh, yung uwi, oh, bibili item. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, Wais!
Parang,
Ay, wala akong ano.
Okay lang yun, yes!
Uy, nakuha mo!
Ay, nakuha ko!
Tori, tara, Tori! Yay!
Eh!
This is Kiboy!
Yes, boy! All the way from kayo, Janine.
oh,
Nakakapanibago, legit.
Holy shit!
Uy, thank you.
Para akong A I. Naiba yung controls ko.
This is Kiboy!
Daming arte. <laughs>
Ay, ang weird nung ano, nung control sa ano, sa skill.
Di ba? Sa skill.
Oo.
Di ba yun nga yung sinabi ko eh.
Ang smooth, ang smooth, naninibago ako.
Oo.
Sa Wild Rift kasi, hindi smooth eh.
Boy!
This is Kiboy, I'm a lady boy.
Ito na nga, kita.
<laughs>
Hindi ko matutok ng maayos.
Ah, ah, tingin, tingin! Gago, nakakamiss mag-call. Ay, pre, naton ko! Tingin lang, tingin lang, tingin lang. Tara nga, tara nga, tara nga. Winaball, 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 ball, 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 ball. Winaball, ball, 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 ball. Ah, dive nga natin to, boy. Ang ina, nakakamiss to yun, ah. Nakakamiss yun, guys, ah. Nakakamiss mag-shot call.
Bakit yung wala alam na
Tara, tara! Kaya to, ah, kaya to sa turtle, ah.
Ay, wait nga, bro! Wag muna turtle, bro. Invade ko lang to, bro. I-buy time nyo lang sa turtle. I-buy time nyo lang sa turtle.
Ay, nandyan yung ano, yung ano,
I-buy time nyo lang nga sa turtle, pre. Kuha ko to.
Happy every
Kuha ko
bilang ko.
day.
to, kuha to, kuha to, kuha to, kuha to, kuha to.
Every day.
Ay, putang ina, pre. Sorry, bobo ko.
Uy, gago, sakit, tol!
Gago, iniiwan ni Silong. Silong man.
Yan, hello kay Albert Misa.
Eh.
Thank you.
Silong is doing it. Oh, sige. Kahit ilan pa kayo, magsama-sama
Yo, what happened?
Hello, is the best in
kayo.
Uy, Bars!
Young. The best in Indo.
Ano, ano, ano?
Eto na nga kasi.
Bro, wala kang retry, bro. Ako meron. Hmm, puking ina mo.
Yung, yung delay ng skill sa Wild Rift.
Pero B yung, mas smooth yung Wild Rift sa one twenty F P S.
Tumapit.
Hindi ko mapin, no, na wala akong retry.
Bakit yung wala nag-ano, no?
Walang may kaya sa akin, di ba, may Ibarra?
Nakabago.
May...
Ano ka?
Oh, makikipag-retriha.
Ano ka? Di mo ba kilala si esiw? Ang dating sisiw? Guys, kalmahan nyo lang ha sa mga nandiya-judge dyan, nambabas dyan. First game po natin to in two months.
Ano kay Maletic, Maletic Castro?
Huwag nyo kaming i-judge.
Hindi, bash niyo yan si Waes.
Uy, si Chuck na pala to eh. Ay, nagdash na yung Moskov, bro! Nagdash na yung Moskov. Tingin, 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 tingin.
Enti, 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 enti.
Dali ng kalaban dito. Ang dali na naman. Ano ba yan?
Gago, sixteen three.
Isa na nga lang
Ay, walang dash Lancelot! Walang dash Lancelot! Walang dash Lancelot!
Eh, paano kami yan?
Ay, pangina mo, pangina.
Gogi boy!
Hey!
E-boy!
Oh, tatangkihin ko pa yan, oh. Nakakamiss mag, ano, mag-fed rin sa tournament. Ito lang alam ko eh. Peles never dead.
Gogi buhay? Oh, sorry, S S.
Peles never dead.
First kill!
Putang ina mo, gago!
Ah! <laughs> Sige, boy!
Hindi ka makakatakas sa akin, gago!
<laughs> Baka sige, boy yan. <laughs>
Ano ba yan? Bisa na kami magbalik.
Liwanag ng mapa, oh. Parang ano eh. Uy, oh, pumasok oh, tapang oh.
Hindi pumasok pa. Hindi ko matutok ng maayos, mabilisan.
Peles never dead.
F P S drop ako.
Kaya nga ako din eh. Same feelings. Ay, gago, hindi ni normal. To, ton. Tingin nga sa Cupra, bro. Oh, sige, S S.
Kumanta na si Nagato.
<laughs>
Ang nagsindi.
Kinantahan.
B, shot call, shot call.
Wala na, hindi na ako marunong mag-shot.
<laughs> Sige, sige, stay lang dito, stay lang.
Try kami guys, para makaano kami, maka-warm up kami.
Ganito lang yung nakopya kong gameplay sa M five eh, oh.
<laughs>
Ganyan lang. Oh, tas mata, 'di ba, binate ko. Hmm.
Parang gusto ko pag-experience eh.
Ge!
Oh, nararamdaman ko yung ano niya.
Ganyan ako mag-Fredrinn. Tinataunt ko lang, tas paprotect ko talaga yung marksman.
May bunso! Gago, ang sakit nung ano. Sorry, sorry, I cannot follow you. Wow! Tinitipihan mo ka.
Di mo ko kaya, ma.
Gago nag-dash oh.
Pero hindi ko alam kung ano yung item ko. Hindi ako makabili.
Ganyan lang mag-Fredrinn, guys. Tingin kayo sa marksman nyo. Huwag kayong titingin sa kalaban kasi pag tumingin kayo sa marksman nyo, matik na yun na ma- mapoprotect nyo sila. Tulad niyan, oh. Ay, putang ina. Patay ako sa tore.
Na ganyan lang, bato-bato lang.
Yun ang technique sa Fredrinn, guys.
Ng skill ah, ng skill.
Sasabihin ko na lahat ng sikreto natin.
Ito lang.
Ng skill.
Patay na kayo.
O, bawas kayo, guys. Joke.
Ay, gagi ka.
Ge! Uy, gago.
Ay, gago yung Moskov, iba, iba na yung, iba na yung, iba na yung,
Baka lang sa akin.
Boom. Ito lang nakakopya ko talagang gameplay, guys. Ay, gago. Namamatay si... Ka- Ay, gago!
Wey! Kiboy!
Kiboy! <laughs> Uy, sinaga to. Kumanta. Tinanggal yung kanta. Ako po, ayun na si, ano, si Strong.
Kiboy! <laughs>
Grabe, umetos flicker na.
Kiboy!
Oh, guys.
Grabe naman yung Kiboy! Si Kiboy!
Eto na.